Good morning mga loves! So today is another day. So, ito na yung, yung pang ano namin, day two. So day at the sea lang tayo ngayon mga loves. And uh, magbe-breakfast muna tayo kasi merong ano ngayon, eh, merong drill na sinasabi na kailangan namin gawin. So mandatory daw yun. Eh, ten siya. Kaya kailangan gawin natin siya. So magbe-breakfast muna tayo mga loves. Say hello sa aking <laughs> pimples, nakakainis. Ito pala yung aking binili sa Macy's mga loves na kung natatandaan nyo. Iyan ang ating simpleng outfit for today. Ito yung aking pagkain mga loves. Meron tayong, ah, nakalagay dito doon, ano, pork tocino. Tapos meron tayong uh, corned beef rice, fruits, and bread. Ayan.
M A C ka eh.
Totoo ba to? Nasa na ako.
Asan?
Ayun! Ah! At ito na nga mga loves, dumating na yung result ng exam na Irene. So gusto ko lang i-share sa inyo mga loves yung moment na to. Kasi sobrang proud talaga ako sa kapatid ko mga loves. Simula ano, simula una talaga sinuportahan ko siya. So sobrang proud na proud ako sa kanya kasi hindi niya binigo yung pinangako niya sa akin mga loves na makakapagtapos siya at makakapasa siya ng board. So talagang ginawa niya yung best niya. And ito yung time na tinawagan niya kami. Kasi mga loves, nung alas otso pa lang ng, alas otso pa lang ng umaga, which is nine yata dyan sa Pilipinas, tumawag na ako sa kanila kasi naghihintay na kami ng result. Sabi kasi sa P R C, i-release nila yung result ng November twenty-eight. Eh mga loves, anong oras na? Like magto twelve na, hindi pa rin nila, <laughs> I think lumagpas na nga ng twelve, hindi pa rin nila na-release. So sabi ni Irene, sige matulog muna kayo, kami na lang yung maghihintay, uh, ng result. So kaya hinintay niya yung result siya ng kasama niya yung boyfriend niya, which is mga loves, kaya pinakita ko sa inyo yan.
Makikita nyo na wala, wala sila ate, wala sila mama kasi si ate may pasok, si kuya malayo, si mama nasa taas siya ng tindahan, tapos si papa may trabaho. So kumbaga silang dalawa lang talaga <laughs> yung makakapag-wait uh, ng result. Kaya yun, super happy talaga ako na da- nakapasa yung kapatid ko.
At ito nga palang aking pagkain mga loves. Ayan, ang daming meat. And ito. Tapos ito yung ating dessert. Meron akong kinuha na soup. Uh, vegetable, creamy vegetable soup. Ayan. Kain na tayo mga loves. Mamaya may maganda akong balita para sa inyo. Grabe, sobrang nakakataba ng puso. As in, ito na naman ang ating napakaraming ano, kanin at meat. <laughs> As in, unlimited to the max every day. Hmm. Kakaibang luto yun. Mm-hmm. Ang sarap nitong beef stew. Parang may pagkalasang ano, kaldereta, parang gano'n. Hmm. Sarap. Yum, yum. Grabe yung saya ko ngayon mga love. Sobrang, sobrang saya. As in, mapapasana ano ko na lang. Thank you Lord. Parang ganun. Mm. Marirealize mo na lang na sobrang, sobrang bait talaga ng Panginoon mga loves. Minsan mapapaisip ka na, deserve ko ba to? Parang ganun. Sabihin ko sa inyo mamaya, pagkatapos kong kumain. So, ayan mga loves, nakabalik na kami dito sa aming room. Ah, pahinga na mga loves. Tulugan na ulit. <laughs> Kain, tulog. So, ito na nga ang balita mga loves. So, sobrang ang saya-saya lang ng lola nyo. Kasi, ano, ito na. <laughs> Finally, nakapasa po yung aking kapatid. So, meron na yung pinagpaaral ko mga loves na si Irene, yung bunso namin, is nakapasa siya. So, ayun, meron na ulit tayo isang registered nurse. <laughs> So, sobrang saya ko mga loves. Um, <clears throat> talagang, ngayon kasi wala kaming, ano, wala kaming internet. Kasi ang mahal ng internet dito mga loves, like thirty dollars per day. So, talagang nagpaano ako mga loves, kumuha ko ng internet for one day. Ngayon lang para maano kanina, matawagan kasi Siyempre, inaano ko mga loves kasi sinabi doon na malalaman yung result ng twenty-eight. So talagang nagpa-load ako mga loves. Nagpa-load? <laughs> Nagpaano ng internet para malaman kung ano ba talaga, kung nakapasa ba o ano. So yun nga mga loves, sobrang napakabait ni Lord kasi pinalad nga yung aking kapatid na parang sobrang, sobrang proud na proud ako mga loves sa sarili ko, sa kapatid ko. Kasi ano, <clears throat> sa sarili ko kasi, kumbaga, alam mo yung fruit of labor. <laughs> Wow! Yung alam mo yung ginastusan ko. <laughs> Ginastusan ng ilang taon, apat, ah, actually hindi lang apat na taon. Kasi mga loves na nagsimula si Irene na mag-high school, nilipat ko siya sa ano, nilipat ko siya sa private school. I think third year, if I'm not mistaken, third year, fourth year. So ako na yung sumusuporta talaga sa kanya, yung sumusustento hanggang sa makatapos siya ng, ng high school, tapos hanggang sa nag-college. Yung sa college, yun talaga yung madugo-dugo. Kaya sinasabi ko, Lord, sana naman makapasa yung kapatid ko kasi pag ano, pag uulit na naman, syempre, panibagong gastos, ganyan-ganyan. Pero, inano ko talaga kay Irene mga loves na mag-take siya ng board. Sabi ko, wag mong isipin lahat ng mga nagastos ko, wag mong isipin. Basta, walang ano, hindi kita ipipressure. Alam mo yung walang pressure, isipin mo lang talaga na ano, na nagti-take ka ng exam para sa sarili mo, ganyan. Tapos, yung, yung family natin, gawin mo lang inspiration. So, ayun, <clears throat> sobrang, sobrang thankful ako. Kasi alam nyo ba mga loves, nitong ngayong November two thousand twenty-four, parang ito, ya, ito na yata yung merong pinaka-highest uh, ratings ng mga pumasa ng mga nurse sa, sa mga ilang taon. Parang ito yata yung may pinakamaraming pumasa. So, sobrang thankful kasi isa yung isa isa sa pumasa yung kapatid ko mga loves. Sobrang nakakataba talaga ng puso. And sobrang proud kami ng asawa ko sa <laughs> sa sa kanya kasi <clears throat> alam nyo na yung hirap, yung pagod, puyat, walang tulog, lahat talaga mga loves is naging ano, na, na naging worth it siya. Kaya <laughs> yung mga <clears throat> yung tigawat ni Irene, worth it. <laughs> Ang dami niyang pimples mga loves, talaga nag-breakout siya kasi nga alam niya na walang tulog, ganyan. Sobrang nag-focus sa exam, kaya ayun, worth it naman mga loves at nakapasa siya. So hopefully, ano, i-claim naman natin pagkatapos ng ano, pagkatapos ng local boards ng nursing exam sa Pilipinas, hopefully makapasa rin siya sa ano, sa <laughs> sa exam ng pagiging nurse naman dito sa United States. Kasi mga loves, medyo matagal-tagal yung process kasi ako nung inabot ako ng mga um, parang over a year. Application pa lang yun mga loves ha.
Um, kung hindi ako nagkakamali kasi medyo matagal-tagal na rin yun. So, hopefully, um, ipagdasal naman natin na sa susunod is makapasa naman siya ng ano, ng U S R N naman mga loves. So, ayun lang napakagandang balita. Sa lahat ng mga na hindi pinalad na maging registered nurse ngayon, is ganun talaga. Uh, isipin nyo na lang na ano, meron kayong magiging, merong mas magandang plano sa inyo si Lord. Huwag kayong panghinaan ng loob. Um, huwag kayong panghinaan ng loob kasi alam ko yan, danas ko yan mga love. So, ang, mapalad lang talaga si Irene kasi hindi niya naranasan yung, kumbaga, yung failure, yung alam mo yung pagbagsak sa, sa unang take, yung unang take mo, yung pagbagsak, parang ganun, hindi niya naranasan. So, sobrang thankful talaga ako kasi ayoko talagang maranasan niya yung pain kasi masakit talaga siya mga loves. And yun nga, sa lahat ng mga hindi pinalad, alam ko hindi magiging sapat yung salitang okay kasi hindi naman talaga okay. Nagigets nyo ba? Pero darating yung time na malalaman nyo yung rason kung bakit hindi kayo pumasa, kung bakit hindi ngayon, malalaman nyo yan mga loves. So, try and try. Kapag hindi ka man po, kung hindi ka man pumasa ngayon, so next time, di ba? Marami naman next time. So, wag lang mawawala ng pag-asa. So, yun lang mga loves, yung magandang balita. Matutulog na muna ulit kami kasi mamaya gigising na naman at kakain na naman tayo. <laughs> So mga loves, nandito kami ngayon sa uh, buffet, pero nag-ano lang kami mga loves, magko-coffee lang kami. Wow! <laughs> Coffee! Hindi muna tayo kakain ng ano, ng heavy. Kasi ano, busog pa ako mga loves, puro mga ano kasi mga meat yung kinakain ko kaya medyo matagal tayo maggutom. So magko-coffee lang tayo and more on sweets. <laughs> Ayan. Look at that! So meron tayong coffee and ayan, may brownies mga loves. Ayan sa asawa ko, coffee. So kape-kape lang din mga loves. Coffee date. Right, hon?
Right.
<laughs> Cheers for Irene.
Irene, happy, happy pastor.
Yep. Happy pass. <laughs> So ito ay cheers para kay Irene kasi pumasa nga siya mga loves. So ayan. Mm. At natapos na naman ang isang araw namin mga loves. <laughs> Ayan. Wala tayong masyadong ginawa ngayon kasi ano, um, ang tawag dito, kumain lang kami tapos naglaro. Tapos, ayun lang, ginawa namin. Hindi rin kami nanood ng show kasi, ano yun mga loves, parang uh, comedy yata. Eh, hindi naman ako mahilig sa ano. Mahilig ako sa comedy, pero ano, yung mga, ano kasi nila dito, yung mga jokes nila, minsan di ko naiintindihan, kaya yung iba nagtatawa ng tapos ako, ha, ha? Paano naging <laughs> joke yun? Parang ganun. So, <laughs> sabi ko sa asawa ko, huwag na tayo manood. O, kung gusto mo manood, ikaw, pwede ka naman manood. Pero kasi mga loves, hindi ano, <laughs> hindi ko naiintindihan yung mga ibang joke nila. So anyway, ayun lang for today's video and see you again mga loves tomorrow. Bye!